Salamat po. Salamat po. Salamat pagpunta po ninyo dito.
Sa bahay po nila mga katuwang. Good afternoon.
Good afternoon.
Gandang hapon.
Hapon po.
Kumusta kayo?
Naman po.
Ha?
Okay naman po.
Isang pamilya lang ba to?
Mhm.
Isang pamilya lang ito? O ilan ang anak ninyo dito?
Ito po sa akin, tatlo.
O, magkapatid kayo, magkakapatid.
Ito po kapatid ko.
Ah, okay.
Ito naman po, pamangkin ko ito.
Ah, okay. Bakit nandito kayo sa bahay na to? Ha?
Kasi po dito po kami pinapatira ng may-ari ng lupa.
Ah, may-ari ng lupa. Sa kanya tong bahay na to. Bali, dito na kayo pinatitira.
Hmm.
Okay. Wala na ba kayo dun sa tribo nyo?
Wala po.
Ha?
Wala na po.
Dito na kayo?
Hmm.
Oo. Di ba minsan nakapunta na kami dyan, nag-food feeding kami. Tapos may dala kami mga damit para sa inyo, sa mga bata, ano?
Hmm.
Dami pala ninyo dito.
Yung iba po nandiyan pa sa bundok, nagkukupra.
Ha? Yung iba nasa bundok, nagkokopra. Bukod sa pagkokopra, ano pang hanap buhay nyo?
Paghani lang po.
Paghani, pagunguha ng honeybee sa bundok. Okay. Wala nang iba.
Wala na po silang.
Kumusta itong mga anak nyo? Mga nag-eskwela ba sila?
Siya po.
Kunin mo po inyo, eh, dala mo sa sako.
Di ba? Ano sabi mo?
Siya po. Po silang mga gamit eh. Hindi ko po alam kung saan kami kukuha ng pang Ang hirap po ng hanap buhay namin dito po sa
Lap. Ha? Sa bundok?
bundok ay. <clears throat> Yun lang pong masasabi ko.
Ha?
Yun lang pong masasabi ko.
Anong pangalan nito? Ito nagtatawa-tawa ito?
Ano pangalan mo?
Oy, sira na yung tsinelas niya, oh. Patingin nga ng... Oh, tingnan ko nga. Tingnan ko, oh.
Paglasan mo kon.
Oh, papag-retirein mo na. Oh, kawawa man. Oh, karamihan dito mga walang tsinelas, oh. Ah?
Oh, ito rin. Oh, may tali na. Oh, ito wala. Oh, kikiusap na yung tsinelas mo.
Kikiusap.
Pag-retire mo na daw siya, mamamahinga na. Oh.
Pagod na po sir.
Ito, kumusta? Ilan anak mo?
Isa lang po.
Ha? Isa lang. Tasawa mo to. Naka-white. Mga binyag nito mga anak nyo? Ha?
Ay, hindi pa po yata ito binyag.
Hindi pa binyag. Wala pang rehistro.
Wala pa po.
Mga ilang taon na yan? Ha? Mga ilang taon na ito? Ito, ilang taon na?
Paano na ka tani? Paano na ba na
7. Lima yo.
Oh, nag-kinder na.
Grade 1 na po.
Ah, grade 1. Ito.
Ay, ito na.
Ha?
Paano nga natin bibihis?
Oh.
Apat. Apat kilo patat na ito. Lima.
Ilan dito yung mga batang walang tsinelas? Tingnan natin, Ivan, tingnan mo dyan kung ilan yung dala nating tsinelas. Ilan yung mga batang walang tsinelas?
Ito po.
Ha?
Yan po.
Ilan yan? Ilan yan?
Dalawa po. Ay, apat yata po yan.
Itong bahay na to, sira-sira na rin. Basta't nakatayo lang pero halos di na rin nila mapakinabangan ng husto kasi yung loob niyan tuluan na po. Yung yero niyan eh lumang-luma na. Diyan sila nagkukumpulan itong mga manidi na to. Pinagamit daw sa kanila na may-ari ng lupa na kanilang pinagtatrabahuan sa pamagitan ng pagkukopra itong bahay na to na luma. Dami talaga nilang walang tsinelas dito. Ilan yung mga batang mag-aaral dito?
Ito po. Tapos yun. Ito. Apat.
Yung apat dito. Yung mga nasa, ito. Anong grade mo na to, Toy? Grade 3. Mga wala silang mga tsinelas, walang mga gamit sa school ngayong pasukan. Anong gusto niyong tulong? Kuya?
Gusto ko naman po na matulungan ko. Tsinelas po ng mga bata para po sa pasukan. Para po na
Tsinelas at mga gamit ng bata.
chinilas.
Ano? Damit ka nga pala muna, nakahubad ka.
Eh?
Sinong gusto? Mamaya malakas na naman ang ulan. Ban, bigay mo sa kanila ban yung ano, meron kami ditong ano, chocolate powder.
Kaya nga po.
Tama-tama, mamaya malakas na naman ang ulan. Parang coffee lang to, no? Kailan chocolate?
Yan, ito. Ito, bigay ito sa atin ni Ma'am Cora and Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Ito, chocolate to ha. Yan, chocolate powder. Yan ha. Siyempre, kailangan niya mainit na tubig. Ano? Tapos, timplahin nyo sa baso, no, na mainit na tubig. Tapos, asukal. Ito. Ayan, asukal. Ha? Siyempre, asukalan nyo. Kasi medyo mapait yan kapag ka napadami yung chocolate. Ano? Tapos kukunti yung asukal. O, sigurado mamaya-maya, eh, malakas na naman ang ulan. Masarap magkape-kape, no? Di ba? Tapos may matching ano yon, yung nilabunan na kamote. Uy, masarap yon. Yan ang mga namimiss ko sa ganitong lugar eh.
Kamuting kahoy.
Ha?
Kamuting kahoy.
Kamote, ano? Yung mga pagkain galing sa bundok, ano? Galing sa bukid. O, ayan ha. Ito ay chocolate to ha, chocolate powder. Tapos may asukal na dyan, ano? Kailangan lang ng tubig na mainit.
May
Ayan. Ayan, taas ang kamay ng malang walang tsinelas. O ito, kawawa naman tong batang ito, oh. Oh. Anong pangalan mo, iho? Anong pangalan mo, Totoy?
Jason.
Ha?
Jason.
Jijun.
Kalabas.
O, itong batang ito. Anong, ilang taon na to?
Isang taon pa lang.
1 year old. Oh, mga walang tsinelas. Ban, tignan natin yung mga tsinelas na dala-dala natin dyan.
Ikat natin.
Doon muna sa 1 year old, kung may magkakasya, parang wala. Sobrang liit nun. Ito dito, Ban.
Dito po. Testing natin.
Yan, bigay ito sa atin ni Ma'am Cora and Sir Ernesto of Melbourne, Australia.
Ayun.
O, kasya, no?
Tanggalin po. Kasya po.
O, kasya kay Jijun. Yan, o.
Ito yung chip.
Tabi mo na yan, Ban.
Opo.
Tabi mo na yan, Jijun. Tsinelas mong yan. Oh, sino pa? Sino pa? Yun. Yun, Ban.
Iga. Oh, balik.
Yan. Yan, maliit yan, Ban. Yun, doon muna, Ban.
Ay, liit po.
Ha?
Maliit po.
Maliit na pa, ano?
Maliit po yung paa niya po.
Ah, <laughs> maliit ang paa. <laughs> O, dito sa isa dito.
Dito po yun.
Hanap natin mamaya ng magkakasya sa kanya.
Ay, ito po yung chilis. Ayan, ito po ang kasya po dyan.
Oo, diyan kasya. Okay.
Ay, malaki din po ito.
Pang babae yan.
Babae.
Sino ang babae? O, ito ba, no? Ito. Si naka-black. Anong pangalan mo?
Pangalan mo?
Wanda.
Ha?
Wanda.
Wanda. Oh.
Oh.
Wanda.
Ganda ng pangalan, Wanda.
Ganda ng pangalan. Parang taga Rwanda.
<laughs>
Ano? Ah, <laughs> tawa sila eh. Oh, kasya nene, kasya. Sige daw, suotin mo na.
Suot, suot mo.
O, para may tsinelas ka. Oh, kasya, no? Oh, ganda.
Ganda.
Ganda ng tsinelas ni Rwanda. Na taga saan nga yun? Taga Rwanda. <laughs> Ano pa yan ba? Tingnan mo yung mga bata pa. Hanap mo dyan.
Wow.
Saan taon nata po yan?
O, ayun, doon kay kuya. At yung pagre-retire na, yung naka-blue.
Pablo.
Si po yan. Maiksi po yan.
Ah, maiksi.
Laki na po ng paa niya na eh.
Oo, dambuhala naman kasi yung paa mo, kuya. Oo.
Sukatin natin po. Ay,
Oo. Ay, hindi magkakasya.
magkakasya.
Oo. Parang mas pambihira nga, laki-laki, no? Parang isang tadyak sa inyo na sa kabilang bundok at tatalapon, ano?
Opo.
Oo. Ano pangalan mo nga, kuya?
Roland po.
Roland. Oo. Ba't tingnan mo doon sa iba pa, ba magkasa sa kanila ba yung tsinelas na hinawakan mo?
Ito po, ito po.
O, doon kay kuyang isa. Ay, oo. O dito, kay Atihin.
Oh, kasya po.
Kayo naman at wala kayong mga tsinelas.
Oh, yun si Atihin, walang tsinelas. Ano pangalan mo, Atihin?
Sa atin.
Mary Ann po.
Mary Ann.
Yan.
O, tingnan mo, halika dito, Ate Mary Ann. Lapit ka dito kay Ivan.
Ito po.
Oh.
Yung kasya po ito sa inyo. Sigurado na po yan. Oh, wow.
Kasya. Yan, galing naman ito kay Ma'am Christina Baltasar of USA. Yung tsinelas na yon.
Sino po dyan? Sino?
Oh, wala na? Ay, ito. Ay, ito, halika ate dito. Oh. Anong pangalan mo, ate?
Nelly po.
Larry.
Nelly.
Neri. Oh. Oh, ito ba? Sukat mo sa kanyang paa.
Ah, yan, kasya po.
Oh, sakto rin.
Oh.
Sino pa?
Ito po.
Ha? Oh, ito parang ito, totoo. O, di ba? May mga garat-garat na, oh. O, bigyan mo ito. Ay, Ban.
Yan.
Parang isang bundok na lang eh.
Sira na po yan.
Susuko na yan. Ha? Araw-araw, ilang bundok ang nalalakad nyo? Ha? Sa pangunguha ng honey.
Tatlo po.
Tatlong bundok araw-araw. O, tingnan mo na yan. Kaya madali sa kanilang tsinelas eh. Tingin ko isang bundok na lang yun, ibibigay na, no?
Bibigyan na po.
O, ayan.
Ito po yung chinelas po. Kasya yan.
O, sakto.
Sobra.
Napansin ko, ay, maliit ba? Hanapan mo ng iba dyan. Napansin ko sa mga paa nila, malalaki ang harap. Ano? Malalaki yung harap. Ano? Kaya mahirap ihanap ng magkakasyang tsinelas kasi malalapad yung harap. Parang pareho lang ba ng size?
Ayan o, ano po.
Ay, okay, okay na lang yan. Okay, okay na rin. Ano? Kisa doon, pang isang bundok na lang yun, ibibigay na eh.
Oo.
Oh, wala na.
Ito po.
Ha? Oh, yung ano, yung isa.
Ang pangalan niyo po?
Ano? Daryl, oh.
Daryl.
Hanapan mo, Ivan. Kami maliit pa dyan. O yan. Oh, sakto na yan.
Kasya na po yan.
Kaysa naman sa wala. O, di ba? Konting-konting diferensya.
Ang baby di mami.
Okay. Oh, wala na. Wala na, ano? Lahat na may tsinelas, ano? Okay. Lahat na may tsinelas.
Anong pangalan mo, kuya?
Roger po.
Ha?
Roger.
Roger. Ayan, Ka Roger. Ano, tawag sa'yo dito, Ka Roger? Ha? Natsimpuhan natin sila mga katuwang. Nandito sila sa tabing kalsada. Madalas sila nasa bundok. Nagkataon na napadaan kami dito ni Ivan. Nadaanan namin sila dito sa tabing kalsada. Dito sila nakaipon-ipon sa lumang bahay na to mga katuwang. Yung may-ari daw nito, siya yung may-ari ng lupa na kanilang pinagtatrabahuhan. Pero pag walang trabaho, nasa bundok sila, nangunguha nung honey. Ano? Magkano nga ang isang bote ba yun? Bote ng isang honey? Magkano benta nyo?
200.
Ha?
200.
200. Bakit sa Daet yata na mahal yun?
Dito lang po kami nabenta sa
Hindi pa sigurado kung totoong honey. Ito, Kuya Roger, paano malalaman na hindi totoong honey yung binebenta? Mga naglalako dyan. Kasi may duda talaga yung marami na baka may halong asukal o kaya may halong ano yun, yung pang sasuman, ano yun?
asukal lang yata po.
Asukal na nga, di ba?
Hmm.
Paano mo nalaman paano malalamang asukal yun?
Yung pulang asukal po baga, oh, oo, pinapalapot po yun.
Pulang asukal. Halagyan ng tubig. Tapos pinapalapot lang. Titinda na nila. Lalagyan ng konti no para mga bahay-bahay ng honey.
Hmm.
Para magmukhang honey talaga, no? Nasa timba.
Hmm.
May mga tirahan ng honey. Pero hindi na yun honey.
Hindi na po yun.
Asukal na.
Hmm.
Di ba, ang totoo daw na honeybee, hindi nilalanggam?
Linalanggam po yun.
Ha?
Linalanggam.
Nilalanggam ang honey.
Honey po.
Totoo yun. Okay. Ang sabi kasi nila, malalaman mo daw ang totoong honey kung hindi nilalanggam. Pero nilalanggam pala ang totoong honey. Ah, mali pala yun. Ano? Oh. So yun pala yun. Tsaka, ano pang mga palatandaan para hindi naman napipeke yung mga bumibili ng honey sa bayan.
Po, pag bumibili po sila, sinisindihan po yung honey.
Ha?
Yung sinisindihan.
Sinisindihan hang?
Yung posporo po ba?
Okay, okay.
Dinodot doon sa
Okay, isasawsaw mo yung pusporo na may apoy sa honey. Tapos,
pag hindi po naglingas yung posporo na yun, piki po yun.
pag hindi nagningas yung pusporo, peke.
Piki.
Pero pag nagningas,
Yan po, puro.
tunay, puro yun.
Hmm.
Ah, okay. So, ang gagawin pala namin ni Ivan, pag may nagbebenta, naglalako na honey, kukuha kami ng pusporo.
Di ba? Yung apoy.
Hawakan na po
Hindi niyo po muna yung sisindihan.
Ha?
Hindi po muna.
Hindi muna.
Isasawsaw po muna yung posporo bago niyo po
Ano sabi mo, ate? Ito ko.
i-ano po muna yung posporo, idudot-dot po doon sa ano, sa
sa
Sa honey.
honey, bago niyo po
Okay. Mas malinaw yung paliwanag ni Atihin. Anong pangalan mo nga?
Nelly po.
Nelly. Yung pusporo, isasawsaw muna sa honey.
Oo.
Tapos, tsaka ano doon sa pusporo para mag-apoy.
Opo.
Nga doon.
Pag hindi nag-apoy, peke.
Salang.
Opo.
Pag nag-apoy, yun ang totoong honey. Oh, mas malinaw pala yun.
Laog.
Oy, salamat. Ha? At least may nakuha na kaming impormasyon sa inyo. Ilang taon na kayong kumukuha ng honey sa bundok?
Tagal na po.
Tagal na. Halos yun ang kinalakihan nyo.
Opo.
Talaga, ha? Ilang taon ka na ngayon, ate?
Mga 25.
Ilang taong mula edad mo ganito, nangunguha ka na.
Yan na po, kasama-sama po kami nila.
Sa kasama ka na ng mga magulang mo. Okay.
P. P R R.
Anong sasabihin mo?
Salamat.
Salamat. Anong grade mo na?
Grade 1.
Ha?
Grade 1.
Grade 1. Alis na kami, ha?
Sige po, salamat.
Kuya, ha? Kuya Roger. Ha? Na, ano?
Sana po matulungan po kami sa pagbili ng pangbili po ng gamit.
Ha?
At malapit na po ang pasukan ng mga bata.
Gamit ng mga bata. Eh, mga ilan ba yung mga batang mag-aaral dito sa inyo, sa tribo ninyo? Yung mga nasa loob pa ba? Mamaya, bago kami umalis, bigay mo sa akin yung mga pangalan, tapos mga edad nila, tapos mga grades nila para alam namin kung anong mga gamit, school supplies ang mabibili namin para sa mga bata dito sa lugar ninyo. Ano? Ano?
Ito lang po ang, ito po, bukod na, hindi po ito dito mapasok at yung sa,
Kabilang bundok. Okay. Kabilang baryo. Sasabihan ka, Ate Nelly? Neri?
Nelly po.
Nelly, may sasabihan ka?
Maraming salamat po kuya at kayo po ay napadaan po dito. At para po bigyan kami ng tsinelas. Tapos po, naghihingi po kami ng ano, tulong po at yung mga estudyante po namin dito ay wala pong gamit. Halos konti naman po yung kinikita po namin sa honey ay medyo kinakapos po kami sa pambili ng gamit.
Nga elementary, ano?
Opo, sa elementary po.
Ito, anong grade na nito? Ay! Napapagkamalan ko lagi si ating elementary. Di ba? May anak ka na ano?
Opo.
Anong saan yung anak mo? Anong grade na?
Wala pa po.
Ah, wala pa. Bagong kasal.
Isang taon pa lang po yun ba?
Ha?
Isang taon pa lang.
Isang taon pa lang kakakasal.
Hindi.
Bye-bye na, kuya. Kuya Roger, thank you ha. Babalik kami, ha?
Salamat po.
Mm.
Salamat po.
Maraming salamat.
Salamat po sa pagpunta po ninyo dito.
Salamat po, kuya, sa tsinelas.
Salamat.
Sa sinilas.
Salamat. Ano? Ay. Maraming salamat. Salamat po, sa tsinelas ng mga bata. Salamat din po doon sa chocolate na binigay ninyo po.
Salamat.
Titimplay namin po yan mamaya pag nag-ulan. Pag malakas pang ulan mamaya, makape-kape muna po kami. <laughs>
Sarap yun, may kasamang nilagang kamote, ano?
Nilaga.
Mm.
Salamat po.
Oo.
Ate lang.
Bye-bye.
Salamat po.
Alis na kami, ha? Ingat kayo. Bye-bye. Bye-bye.
Sa uulitin po.
Sige. Ano?
Maraming salamat po sa mga binigay niyo po.
Ah, sige.
Uulitin po.
Sige, sana pagbalik namin, dala na namin yung mga gamit nyo sa school, ano? Sa mga anak ninyo, ano? Okay. Go.